Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Isang taon na po nakakaraan nang tumama ang bagyong Carina sa gitnang Luzon na sinabayan pa ng habagat. Kaya nalubog ang maraming lalawigan at maging ang Metro Manila. Dahil dito, nagngitngit ang ilang senador at nagpatawag ng investigasyon. Napanood natin ang drama ng ilang senador. Sinabon ang sekretary ng D P W H at ilang pang opisyal ng gobyerno. Bakit nga naman daw patuloy tayong binabaha habang palaki ng palaki ang perang inilalaan para sa flood control? Nitong mga nagdaang araw, nang dahil pa rin po sa habagat at sunod-sunod na bagyo, ang mga imahe na ating pong nakita at napanood ay para bagang replay lamang sa mga nagdaan. Maging ang katwiran at paghuhugas kamay ng mga taong gobyerno ay tila parehong script na rin sa mga nagdaan. Napakaluma nga naman daw kasi ng drainage system sa Metro Manila, wika po ng D P W H. Sabi naman ni M M D A, ang basurang walang habas na itinatapon sa kung saan-saan ang dahilan sa pagbabara ng drainage system.
Kumbaga, pareho lang po na mga dialogue. Taon-taon tayong binabaha at sa tuwing tayo po'y nalulubog, tsaka lamang tayo nagtatanong, saan nga ba napupunta ang pera ng bayan para sa flood control projects? Nasaan na naman ang mga master plan? Huwag na po tayong mamangha sapagkat siguradong magpapatawag na naman ang mga mambabatas, lalo na ang mga kagalang-galang nating senador, ng isang investigasyon tungkol sa ating nararanasang pagbabaha. At huwag din po tayong magtataka ha kung parehong drama na naman ang ating mapapanood. Master Plan. Taong twenty twelve nang aprubahan po ng National Economic and Development Authority o NEDA ang Metro Manila Flood Management Master Plan. Ang master plan na ito ay bunga ng pinsalang iniwan ni Ondoy at Pepeng noong taong two thousand nine. At para sa Central Luzon, may nabuo ng Climate Responsive Integrated Master Plan for Pampanga River Basin twenty sixteen to twenty thirty. Maging ang Laguna de Bay ay merong Laguna de Bay Basin Master Plan twenty sixteen and beyond. Sinasabi rin po ng D P W H na mayroon pong magkakahiwalay na mga master plan para sa labing walong major river basin sa bansa. Funding, pondo, pera. Sinasabi po ni Senador Panfilo Lacson na sa loob ng labing limang taon, ang D P W H ay gumasta na ng humigit kumulang dalawang trilyong piso para sa flood management. Nakatumbas ika niya ng three hundred fifty million pesos araw-araw na paggasta para ayusin ang problema sa pagbabaha. Datapwat, ang problema po sa baha ay totoo namang minana lamang ng kasalukuyang Marcos administration. Pero sa panahon ni Marcos Junior, ang may pinakamalaking nailaan na pondo sa flood control.
Sa amin pong sariling pagsasaliksik at pagtukoy sa partikular na budget allocation sa panahon ng panunungkulan ni Pangulong Marcos Junior mula twenty twenty-two hanggang sa kasalukuyang taon ng twenty twenty-five, one trillion one hundred ninety-four billion five hundred ninety-one million nine hundred two thousand pesos ang perang inilaan para sa mga programa ng D P W H sa sinasabing flood control. Himayin po natin ang mga ito hango sa probisyon ng General Appropriations Act. Taong twenty twenty-two, kung saan nga po sa kalagitnaan ng taon ang simula ng panunungkulan ng Pangulong Marcos Junior, sa ilalim po ng Flood Management Program, ang pondo ay one hundred twenty-eight point nine seven billion pesos. Pero maliban dyan sa Flood Management Program na probisyon sa budget, may ilang pang nakasingit na probisyon gaya ng maintenance, repair and rehabilitation of flood control and drainage systems, structures and related facilities sa halagang one point zero six billion pesos. Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o S I P A G, Flood Mitigating Structures Protecting Public Infrastructure slash Facilities, halaga sixty-two point nine three billion pesos. Basic Infrastructure Program o B I P na halos pareho din ng S I P A G ang probisyon na nagsasabing Flood Mitigation Structures Protecting Public Infrastructure slash Facilities, halaga sixteen point six six billion pesos. Suma total for twenty twenty-two, two hundred nine billion six hundred thirteen million one hundred forty-eight thousand pesos. Mula twenty twenty-two, ito'y palaki ng palaki. Palaki ng palaki ang D P W H flood budget. Taong twenty twenty-three, two hundred seventy-nine billion sixty-eight million two hundred seventy-seven thousand pesos.
Taong twenty twenty-four, three hundred fifty billion, seven hundred sixteen million, nine hundred sixty-three thousand pesos. Taong twenty twenty-five, ngayong taon, three hundred fifty-five billion, one hundred ninety-three million, five hundred fourteen thousand pesos. Suma total, one trillion, one hundred ninety-four billion, five hundred ninety-one million, nine hundred two thousand pesos. Sa loob lamang ito ng apat na taon. At sa budget na iyan, one hundred seven billion, two hundred two million, six hundred ten thousand pesos ang napunta sa D P W H Metro Manila. Himayin po natin ang budget na ito na inilaan para sa National Capital Region. twenty twenty-two para sa Flood Management Program kung saan kasama raw ang construction slash maintenance of flood mitigation structures and drainage systems, pati na ang construction slash rehabilitation of flood mitigation facilities within major river basins and principal rivers, nineteen point three seven billion pesos. twenty twenty-three, sa ilalim pa rin po ng Flood Management Program, ito ay seventeen point three three billion pesos. twenty twenty-four, twenty-three point eleven billion pesos. twenty twenty-five, twenty-six point eight four billion pesos. Pero sandali lang ha. Maliban dyan, mayroon pang ibang mga nakasingit sa D P W H N C R flood budget. Ang mga ito ay maintenance, repair and rehabilitation of flood control and drainage systems, structures and related facilities.
Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o S I P A G, Flood Mitigation Structures Protecting Public Infrastructure slash Facilities. Basic Infrastructure Program B I P na halos pareho din lang naman ng S I P A G ang nakalagay. Flood Mitigation Structure Protecting Public Infrastructure slash Facilities. Kapag po pinagsama-sama natin lahat ang mga umano'y proyektong ito at ang perang nakalaan para sa Flood Management Program sa taong twenty twenty-two, twenty-three point six one billion pesos. twenty twenty-three, twenty-two point four zero billion pesos. twenty twenty-four, twenty-seven point three four billion pesos. Ngayong taon, twenty twenty-five, thirty-three point eight five billion pesos. Kaya naman, para po lamang sa Metro Manila o National Capital Region, ang kabuuang flood budget ay one hundred seven billion two hundred two million six hundred ten thousand pesos. At yan po ay sa loob lamang ng apat na taon. Datapwat, take note, hindi pa kasama rito ang pondo na five hundred U S million dollars. Nakatumbas po ng humigit kumulang twenty-five billion pesos para sa Metro Manila Flood Management Project na inutang po ng gobyerno sa World Bank at Asian Infrastructure Investment Bank noong twenty seventeen, panahon ng Duterte Administration. eighty-four point seven nine million U S dollars po ang counterpart ng Philippine government sa utang na ito. Pitong taon ang implementasyon ng proyekto na dapat nga sana'y tapos na noong pang twenty twenty-four. Pero humingi ng dalawang taon na extension ang pamahalaan ng Pilipinas, kung saan ang bagong deadline ay November twenty twenty-six.
Sa nasabing Metro Manila Flood Management Project, dapat makapagpatayo ng bagong pumping stations. Subalit, sa report nga mga kapatid ha, ng World Bank mismo, mula sa bilang na dalawampu, naging apat na lang ang bagong pumping stations. Tinukoy sa report ang iba't ibang mga suliranin na naman na kinaharap sa pagtatayo ng pumping stations kaya hindi ito natuloy. Sa tatlumpu't anim na orihinal na plano na pumping station sa Metro Manila, isa ang naayos at isa ang hindi na pinatakbo. Sa tatlumpu't apat na natirang pumping stations, sinasabi rin po sa naturang report na labing limang pumping stations ang upgraded. Labing apat naman ang nagpapatuloy ang rehabilitasyon. At sa December twenty twenty-five pa ang inaasahang tapos nito. Habang ang lima na natitira ay matatapos naman daw sa unang bahagi ng twenty twenty-six. Ay oo nga pala. Para ngayong taon na twenty twenty-five, ang M M D A ay meron ding sariling budget para sa Metropolitan Manila Flood Control Program na nagkakahalaga ng higit sa six hundred one million pesos. Noong nakaraang taon, four hundred fifty-five point eight five million pesos. twenty twenty-three, three hundred fifty-one point seven eight million pesos. At twenty twenty-two, one point four one billion pesos. Again, take note, ito po ay over and above sa mga nabanggit ko ng pondo para po sa flood control projects ng D P W H sa N C R. Taon-taon, pare-pareho pong mga imahe, pare-parehong mga pangangatwiran at turuan. Ngunit pataas ng pataas at palubha ng palubha ang baha. At palaki ng palaki ang perang ginagasta ng bayan. May mga dalubhasa pong nagsasabi na ang tumitinding baha na ating pong naranasan ngayon ay problemang hindi lamang malulutas sa pamamagitan po ng paglalaan ng pondo.
Ito umano ay suliranin na maraming aspeto ang pinagmumulan, gaya ng patuloy na paglaki ng populasyon sa Metro Manila, ang paggawa ng kalsada na siyang tumabon sa mga natural na daluyan ng tubig, ang kawalang disiplina ng mga mamamayan sa pagtatapon ng basura, at ang mga paglabag sa mga batas na nangangalaga sa kalikasan, at ang pagbabago ng klima. Totoo, kailangan po ang pakikipagtulungan ng lahat. Kailangan ang kooperasyon ng mga mamamayan. Subalit, papano na kung hindi makikipagtulungan ang iba? At marami nga ang pasaway. Sa pagtatapon ng basura, may kaukulang probisyon sa Ecological Solid Waste Management Act of two thousand na nag-oobliga sa lahat ng lokal na pamahalaan na ayusin ang pangongolekta at pagtatapon ng basura. Binibigyan po ng kapangyarihan ang Estado na parusahan ang sino mang sasaway dito at sino man pong mga tao na nagtatapon ng walang pakundangan ng kanilang basura. Sino ang dapat nagpapatupad nito? Gobyerno. Sa pagtatayo ng kalsada o anuman pong istruktura na siyang babara o tatabon sa mga ilog at daluyan ng tubig, meron ding kaukulang mga batas. Bakit nangyari na ang mga ilog at daluyan po ng tubig na ito ay nabarhan at natayuan ng kung ano-anong istruktura? Kung hindi ito hinayaan ng gobyerno. E sino ngayon ang dapat umayos nito? Gobyerno. Tama naman talaga na dapat nga po'y makipagtulungan ang taong bayan sa problemang ito. Pero dapat may gobyernong mangunguna. May gobyernong nagpapatupad ng batas.
May gobyernong magiging halimbawa. May gobyernong tapat. May gobyernong hindi pasaway. May gobyernong hindi nagnanakaw. May gobyernong totoong nagbabantay. At hindi siya ang nangunguna sa pagsalakay sa kaban ng bayan. At sa SONA nga po ng Pangulong Marcos noong Lunes, inamin na nga mismo ng Pangulo ang ginagawang pagnanakaw sa pera ng bayan sa flood control projects ng pamahalaan.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Mahiya naman kayo! Sino ba ang pinatatamaan dito ng Pangulo? Sino ba ang may kickback? Sino ba ang nanghihingi ng S O P sa government projects? Sa lakas ng palakpak ng mga mambabatas habang sinasambit ng Pangulo ang mga salitang kickback, initiative, S O P, for the boys, may reaksyon si Baguio City Mayor at co-convenor ng Mayors for Good Governance, Benjamin Magalong.
Very glaring ho yung palakpakan, sigawan, howling ng mga mambabatas. At nalungkot po ako dahil parang height of mockery and callousness because at the end ho, sila naman ho yung involved dyan eh. Sila naman ho yung mga pasimuno dyan sa mga kalokohan na yan. Pero kita, tignan nyo ho, parang inosenteng inosente pa sila. Callousness, manhid. Sino ho ba ang namimili ng kanilang mga district engineer? Sino ho ba namimili ng regional director? At bakit ang kong ang kongresista, mga lawmakers ang namimili, hindi yung secretary ng D P W H? Ibig sabihin, may conspiracy, may complicity. At saan ho nagkakaroon ng conspiracy? Yan po yan, sa mga kickbacks na yan. Ano? Sa mga hatian, sa mga porsyento, sa pagpili ng mga contractor, favored contractor, na karamihan din, politiko din ang mga contractor. Kinuha na nila lahat.
Ang tinig ni Mayor Benji Magalong sa aming panayam kahapon. Samantala, sa dulong bahagi po ng SONA ng Pangulo, sinabi niyang hindi na raw po dapat magpatuloy ang kalakaran na ito.
Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya, kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Isa sa publiko daw ng Pangulo ang listahan ng palpak na flood control projects, pati na mga ghost projects. Isa sa publiko raw ang mga audit na gagawin sa mga proyektong ito. At sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga may sala. Pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Malalaman daw ng taong bayan ang buong katotohanan. Mga salita ng Pangulo. Mga pangako na naman niya. Mere words. Matupad kaya? Mangyari kaya? Kung hindi, baka ibalik sa kanya ang mga salitang mahiya ka rin. At habang aasa na naman po ang taong bayan sa mga pangakong ito, tumalab naman kaya ang mga patama ng Pangulo? Mahiya naman kaya ang mga walanghiya? Ano sa palagay niyo? Think about it.